Okay, Money Popcorn, take care, boom. Good morning po sa inyong lahat. So ngayong umaga ay uh, pupunta po ako ngayon sa S M para may uh, titignan po ako. Uh, sana makita ko ng uh, bonggang-bongga. Bongga! <laughs> Take care, boom. Kita-kits tayo sa daan mga ka-take care, boom. Peace. So nandito ako ngayon sa may tapat ng uh, U C, University of the Cordilleras. So ayun yung theater na kinakantahan ko noon. Uh, shout out po sa lahat ng nakasabay ko nung uh, two thousand six Concert for a Cause.
A little longer than a few minutes later.
Okay, Money Popcorn. Ayun nga, so nandito pa rin ako sa loob ng S M. At uh, nandito si Ma'am Shane na kanina pa nag-a-assist sa akin na walang sawa. Maraming salamat at sana, ma'am, may asawa ka na ma'am? Wala pa. Tol. <laughs> So, nandito pala si Tol Gerald. Maraming salamat sa binigay niyang uh, t-shirt sa akin. So, may gagamitin na ako sa pagtakbo kaya Thank you ulit. Ah, sandali lang siya actually, pero yun, mag-ingat ka pala. Ayun. So, papa, mag, pap, i-introduce ko na yung si Ma'am Shane kay Tol Gerald. Tol Gerald, si Ma'am Shane. <laughs> At uh, syempre, nice rin natin i-shout out or batiin ng magandang morning pa naman, no?
Morning pa lang.
Oh, morning pa lang. Ng magandang morning lahat ng mga empleyado dito sa S M City Baguio. Take care boom po sa inyong lahat. At uh, ma'am, mensahe mo sa iyong asawa, <laughs> joke.
Oo, bakasyon na kayo dito sa Baguio.
Yun. Ma'am, saan po ang province?
Para magpalamig.
Saan po province mo, ma'am?
Abra.
Abra po. Ay. So, shout out po sa lahat ng taga-Abra na kababayan ni Ma'am Shane. Nandito po siya ngayon. <laughs>
Kailangan kumayod.
Hmm, kailangan kumayod. Tol, ikaw, kailangan mo na rin bang kumayod? <laughs> Walang makakayod, tol. <laughs> So, ayun, maraming salamat ulit kay Ma'am Shane, uh, kay Sir Mel, tsaka yung nag-assist kanina sa akin sa may octagon na, octagon na nagdala sa akin dito. Ma'am, salamat po, ma'am. God bless po, ma'am. Sana matagpuan mo na yung uh, for life na kan.
Ay, hayaan mo na muna. Work muna. Ako na muna yung life.
Uh, so, ayun, dito na natin tinatapos yung ating uh, video mga ka-Take Care Boom. At uh, God bless po sa inyong lahat. Lagi niyong tatandaan, take care boom. Ma'am, say hi. <laughs> Ayun, shout out pala kay ma'am. Uh, ang tagal niyang nag-assist sa akin kanina, kaya...
Yes, sir.
Ma'am, uh, okay lang malaman yung name mo, ma'am?
Opo, Christine po.
Christine. Ayun, uh, shout out kay Ma'am Christine na napaka napakasipag mag-assist ng uh, ng customer. Ayun. <laughs> Yeah, thank you, ma'am. Thank you. Eh, wala na, wala. <laughs>
Ay, sorry, sir. Sinout out mo na Ay, tapos na ako.
Apo, tapos na po, ma'am. Ayan si ayun.
Si sir, busy-busy po.
Ayan po, sir, salamat po, sir, ah, sa pag-assist po, sir. Ah. Ayun. Uh, si Sir uh, Mel, uh, Ma'am Christine, tsaka si Ma'am Shane. Ayun. So, kita kita kits sa next vlog mga ka-take care. Tara, tol, message mo kay Kan. <laughs> Kay Nikki na lang <laughs> sa anak mo. Ayun, so loyal lahat ng tao dito. <laughs>
Loyal din ako.
So ayun, kita kits mga ka-take care boom. Peace.